Ano yan, flat?
Noong umagang yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng Marcos Highway, may nadaanan na isang rider tutulak ng kanyang motor.
Ano yan, flat? Tara, tulak natin. Sakyan mo. Ha? Malayo-layo pa yon. Itulak natin, ganun ko lang. Sipahin ko. Hindi, hindi. Pauwi naman na ako. Suot mo yung helmet. Paahon pa naman, oh. <laughs> Kanina ka pa naputulan? Ah, ngayon lang. Saan natin dalhin? Diyan lang sa shop? Oh, diyan. May bukas naman yan dyan, yung D G C. Oh, sige. Kaya na yan. Ano yung naputol na cable? Ah, throttle. Oh. Meron naman yan dyan, oh. Bukas na yan dyan. Doon pa. Sige, labas lang. Libre dito. Ayan, bukas na yan dyan. Diyan ka na lang. Ah, sige. Yun, si Kuya. <laughs> Doon na lang. Paahon pa naman. Medyo mahirap ano yan. Mahirap itutulak pagka ganyan paahon. Naputulan daw si Kuya ng throttle cable. Honda Dash yata yon. Alright, so sana mapagawa na ni Kuya. Makauwi na rin siya ng maayos.